So guys, may bagong project tayo ngayon. Magkakabit tayo ng straw dito sa pinagawang puso.
Sukatin.
Yan. Susukatin muna natin yung lalim ng tubig. Shallow lang ito, mababaw lang yung tubig dito. Kaya huhulugan natin siya ng tatlong PVC pipe. Pero puputulan natin yan. Siguro puputol tayo ng mga 5 feet. Bali mga dalawang tubo't kalahati lang ating ihuhulog dyan para mas maganda ang higop ng tubig.
Bitin pa.
Sobra pa.
Puputol pa.
Ayos na re, 30.
So puputulan natin siya ng mga 5 feet. Masyadong mahaba kasi mababaw lang naman yung tubig. So ayan.
Kasi aahon.
Lalagyan ng kuhan.
Football.
Putulin mo muna para tayo ay
Bakit hindi pipirang ginamit niyan?
maliit lang butas.
Maglalagay na tayo ng foot valve.
Ayaw nga't maliit ang butas.
Yung size ng PVC na ginamit natin guys, ano lang yun, 1.
Magaling ka pa sa may-ari.
Kasi yung ating casing dos.
Baka naman may daming-daming tao ang gagamit niya.
Tama-tama lang siya dun sa butas.
Baka yung isang tangke na isang linggo hindi pa maubos yun. Isang tangke na on. Patake.
Pipiliin mo ang sulbit, wala. <laughs>
Hindi si mama sa order eh.
Hindi yan ang kasama. Tama na.
Sana. Hey!
Ito na yung setup namin sa motor. So malayo. Pinagapang namin mula dun sa puso. Siguro mga ano yan, apat na tubo. Apat na tubo na PVC pagapang papunta dun sa setup namin ng motor. So kargahan muna natin siya ng tubig para may laman na siya mamaya bago natin siya ikabit. Yun, mga tatlong tubo o apat papunta dun sa setup natin dun sa motor. So malayo-layo.
Ngayon magsisiminto tayo, simintuhan natin yung puno ng PVC para mas matibay. Nahukay na rin namin yun para tatabunan na lang mamaya pagkatapos set up. Ito na yung binuksan na natin, na-install na. So tangke na lang yung hinihintay. So, wala pa kasi tayong tangke. So tingnan natin kung gaano kalakas yung tubig. Ayan oh, malakas na yung tubig. Tsaka maganda, malinaw. Malakas ng tubig eh oh. No kaibigan, malakas tubig na. Pinasiminto na din natin bago natin ilagay yung tangke para mas maganda yung tayo. Palagyan na natin ng simento. Ito na guys yung setup natin sa tangke. Kung maganda yung tubig, malakas. Yan.
Tatabunan ko pa yan.